Ano yun?
Ang ano?
Ah, wala, wala. Siguro dapat maghanap tayo ng daan palabas. Baka mamaya meron kalsada dyan.
Ano pa magagawa natin dito? Lead the way. Tama ba itong dinadaanan natin? Kanina pa tayo naglalakad, di wala man lang tayong makitang kalsada, oh.
Ace, sorry ah.
Eh, ano ba magagawa na sorry mo? Makakaalis ba tayo dito ng gamit niyan?
Ace.
Alice, pwede ba layo mo muna ako?
Ace, sandali. Hindi ko naman to ginusto eh.
Alice, ginusto mo man o hindi, nangyari na. Ang tanong ngayon, paano mo babaliktad ang ginawa sa atin ni Esmeralda?
Kahit na may kapangyarihan ako, hindi ko pa rin magagawang mabaliktad yung sumpa. Kaya nga natin hinahanap si Ate Sinag, di ba? Para magpatulong.
Kung may chance lang na bumalik sa dati, dapat nakinig na lang ako kay Queenie. Sana siya ang kasama ko, hindi ikaw.
Ace, sandali! Saan ka ba pupunta?
Kahit saan, basta hindi ikaw ang kasama ko.